Balikan kami ni Lena.
Patay na si Lena. Pilitan akong barilin siya para iligtas kayo.
Anong gusto mo? Ipagpasalamat namin ang ginawa mo.
Umalis ka na, Rico.
Tess.
Hindi na kita gustong makita.
Dahil sa nangyari kay nanay, hindi ko alam kung kaya pa kita ituring na ama.
Kritikal ang kondisyon ng tatay mo. Himala na lang ang makakapagligtas sa kanya.
Kailangan malaman natin. Lumasakit ka. Kailangan pagbayaran niya ang ginawa niyang ito.
Bakit mo nga pala nilason si Julio?
Ginawa ko yon para sa'yo dahil malapit ka ng mabuko ni Ramon.
Nagkikita si Ramon tsaka yung nanay ko?
Hindi tayo dapat maglaban. Pwede kong protektahan ang negosyo mo.
Pagkakatiwalaan ba natin ito?
Dapat mas mataas pa sa kanya ang protektor natin.
May kakilala ko, si General Pacheco.
Kung hindi sana tayo umalis kina Tanggol, eh di sana tiba-tiba na rin tayo ngayon.
Kaya rin natin taguyod ang mga sarili natin. Siya yung sinasabi ko sa'yo, may hawak ng Star of Venus.
Ikaw ang tumira sa Mama Cartel para mapasayo ang Star of Venus. Oo, magaling ka bata. Gusto kita maging kaibigan. F P J's Batang Quiapo.
Balikan kami ni Lena.
Patay na si Lena. Pilitan akong barilin siya para iligtas kayo.
Anong gusto mo? Ipagpasalamat namin ang ginawa mo.
Umalis ka na, Rico.
Tess.
Hindi na kita gustong makita.
Dahil sa nangyari kay nanay, hindi ko alam kung kaya pa kita ituring na ama.
Kritikal ang kondisyon ng tatay mo. Himala na lang ang makakapagligtas sa kanya.
Kailangan malaman natin. Lumasakit ka. Kailangan pagbayaran niya ang ginawa niyang ito.
Bakit mo nga pala nilason si Julio?
Ginawa ko yon para sa'yo dahil malapit ka ng mabuko ni Ramon.
Nagkikita si Ramon tsaka yung nanay ko?
Hindi tayo dapat maglaban. Pwede kong protektahan ang negosyo mo.
Pagkakatiwalaan ba natin ito?
Dapat mas mataas pa sa kanya ang protektor natin.
May kakilala ko, si General Pacheco.
Kung hindi sana tayo umalis kina Tanggol, eh di sana tiba-tiba na rin tayo ngayon.
Kaya rin natin taguyod ang mga sarili natin. Siya yung sinasabi ko sa'yo, may hawak ng Star of Venus.
Ikaw ang tumira sa Mama Cartel para mapasayo ang Star of Venus. Oo, magaling ka bata. Gusto kita maging kaibigan. F P J's Batang Quiapo.
Balikan kami ni Lena.
Patay na si Lena. Pilitan akong barilin siya para iligtas kayo.
Anong gusto mo? Ipagpasalamat namin ang ginawa mo.
Umalis ka na, Rico.
Tess.
Hindi na kita gustong makita.
Dahil sa nangyari kay nanay, hindi ko alam kung kaya pa kita ituring na ama.
Kritikal ang kondisyon ng tatay mo. Himala na lang ang makakapagligtas sa kanya.
Kailangan malaman natin. Lumasakit ka. Kailangan pagbayaran niya ang ginawa niyang ito.
Bakit mo nga pala nilason si Julio?
Ginawa ko yon para sa'yo dahil malapit ka ng mabuko ni Ramon.
Nagkikita si Ramon tsaka yung nanay ko?
Hindi tayo dapat maglaban. Pwede kong protektahan ang negosyo mo.
Pagkakatiwalaan ba natin to?
Dapat mas mataas pa sa kanya ang protektor natin.
May kakilala ko, si General Pacheco.
Kung hindi sana tayo umalis kina Tanggol, eh di sana tiba-tiba na rin tayo ngayon.
Kaya rin natin taguyod ang mga sarili natin. Siya yung sinasabi ko sa'yo, may hawak ng Star of Venus.
Ikaw ang tumira sa Mamba Cartel para mapasayo ang Star of Venus. Oo, magaling ka bata. Gusto kita maging kaibigan.
F P J's Batang Quiapo.